Buenos dias, damas y caballeros. It seems that the political rival of Vico Sotto is facing possible jail term for her involvement in ghost project anomalies. For a time, we hit this mayoral candidate na si Sara Discaya kasi sinabi natin na tinitira nito si Vico because also alam niya na possible future kwan ito, presidential candidate na pwede kalabanin ng mga Dutertes, ha. So although titingnan pa natin kung yung age ba, kung 40 na ba siya pagdating ng election period sa 2028. Pero sabi natin itong si Discaya mukhang nagla-launch na ng demolition campaign ha, laban kay Vico Sotto. So ngayon lumalabas na siya talaga ang pinaka-guilty dito sa mga katiwalian sa flood control projects at malas niya no less than si President Bongbong Marcos ang nakakita sa mga substandard at non-existent project niya. Ayan, si President Marcos ha, mismo ini-inspect yung project niya sa Iloilo at nagsalita na rin si Iloilo Mayor Treñas at nagreklamo na rin sa kanya. Kaya pumunta roon si President Bongbong Marcos. Ha? First project ito, first substandard or ghost infrastructure project ito na ininspeksyonan mismo ni President Bongbong Marcos. Kaya patay ka na, patay na itong si Discaya. O yan, no?
Si Presidente mismo pumunta sa, at saka kasama pa ata anak niya eh. Pumunta sa Mega Dike Project, oh, yan sila oh. Na may mga kwan naman, may mga siguro pinadala na yung mga kwan dyan, yung mga bulldozer at grader dyan. Dahil natakot na. Yung hindi pa tinapos noon o hindi pa sinimulan noon, sinimulan na. O yan, no? Sa Iloilo yan. Ayan, si President Bongbong Marcos pumunta mismo sa lugar. Ah? Oy, Maria Garcia, thank you. Ah? Ibang level na ito. Mukhang seryoso na talaga si President Marcos, ha? To inspect, ha, siya mismo. Siyempre, kasama ang DPWH Secretary, pero mukhang <laughs> tingnan natin, ha, tingnan natin. Maria Garcia from Singapore. Thank you, ha, sa suporta sa VAD team. So last Wednesday, lumipad si President Marcos, ha, para inspeksyonan itong project ni Discaya, ni Sarah Discaya ng St. Timothy Construction. At kasama niya si DPWH Secretary Manuel Bonoan at Iloilo Representative Julienne Jam Jam Baronda, na nag-inspect sila yung project na sa Barangay Isidro sa Jaro Street. Itong si Discaya, yung dalawang projects niya ay dalawang construction firm niya, although sabi ni Vico Sotto, siyam daw yan, pito o siyam na construction firm. So, nakakuha nito, isa ito sa mga paboritong contractor na nakakuha ng project one, nakasama sa lista ng 15 senators, si 15 contractors, sorry, 15 contractors na nakakuha ng project na costing 100 billion. Yon, tama ito, tama yung info natin. Sabi ni Elenita Zulueta, malakas daw si Discaya kay VP. Yon, yan pala. Malakas kay VP. Kaya tinitira na niya this early si Vico Sotto, ha? Kasi Inaalis na nila, tinitira na nila si Risa Hontiveros, tinitira na nila si Vico Sotto through dito kay Sara Discaya. O yun, confirmed na DDS nga talaga ito at close kay Sara Duterte. Kaya nakakakuha siya, ha, ng 17 billion na flood control projects. Yan, patay ka ngayon kasi ang presidente na mismo ang pumunta para mag-inspect sa project niya na substandard, substandard. At yun nga ang sinabi ni Iloilo Mayor, kumbaga na kwan siya, sinigundahan niya yung pagbanat ni Vico Sotto dito sa kalaban niya na si Sara Discaya, na may-ari ng St. Timothy Construction Corporation and Alpha Omega General Contractor and Development Corporation na mga favored, isa sa mga 15 favored contractor na marami talaga nakuha ng projects sa DPWH. So sa tulong ni Sara Duterte. Ha? Sa post rin niya, sabi ni Mayor, City Mayor Raisa Treñas, ito daw Timothy Construction and Alpha and Omega General Contractor and Development Company ay actively managing yung mga flood control projects sa Iloilo. So nakuha nila, ha? Na pinakyaw nila yung mga flood control projects sa Iloilo. Ha? At itong mga project na ito nakakatuwa dahil flood control pero halos pare-pareho yung costing. Ha? Timothy Construction, may corporation, may construction ng flood control structure sa Lapuz, Iloilo, 150 million. Dapat sana completion rate, sana natapos na ito last December, hindi pa natapos. Another Timothy Construction project, yung Section 2 ng Lapuz, Iloilo, 150 million naman. Ito yung sinasabi nila na kahit iba-ibang lugar ang project, iba-ibang struktura, pero pareho, uniform ang budget, 150 million. Dapat rin sana na-complete December 2024, hindi pa completed.
St. Timothy Construction rin, Section 1 ng Iloilo City Mitigating Structure ng Flood Control, 125 million. Alpha and Omega, Iloilo Comprehensive Mitigation Project Section 2, 150 million. So completion naman ito sa 2026. At sabi pa ni Mayor Treñas, ha, yung itong mga project na ito ay substandard. At imbes na solve yung flood problem nila, ay napalala pa yung <laughs> problema nila sa baha. Kagaya ito sa 51 billion ni Pulong Duterte. Ni Pulong Duterte na kahit binuhos na daw isa ng 51 billion niya ng flood control projects, pero hanggang ngayon tuloy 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 pa rin <laughs> ang baha sa Davao. Ha? Sabi pa ni Mayor Treñas, these projects are either non-functional, hindi nagpa-function, have caused flooding or are in some cases practically non-existent. Yun nga ay kwan nga ghost project, ha? At ito nga 17 billion in all napunta sa kanila. Talaga naman malakas talaga, malakas. Kahit na sa Marcos administration. Siguro ito nilakad niya itong mga project na ito nung okay pa ang relasyon ni President Marcos at ni Sara Duterte. Kaya nakuha nila ito. Kumbaga, resulta pa rin ito ng Uniteam. <laughs> Pero dahil bata ito ni Sara, kaya yun. Si President Bongbong Marcos mismo ang nag-inspect sa mga project na ito. Grabe ha. So yan, kwan na ha. Tiyak na talaga makukulong yan si Sara Discaya pati asawa niya. Meron pa ako nakitang interview na sabi ng asawa ni Sara na bliname pa niya, sabi niya kumita lang diyan mga congressman. So dapat banggitin nyo, yun nga ang problema, itong problema natin. Okay, gusto natin makulong itong si Sara Discaya. Pero ayaw rin natin gawin lang ito fall guy. Eh kaninong, hindi naman ito mapupunta project sa kanila kung walang congressman o senator ang nag-sponsor nito or isinama ito sa mga congressional insertion. So sino yan?
Yan ang dapat natin malaman. Sino yan padrino or amo ni Sara Discaya para makuha niya itong project na ito? Dapat ma-identify na talaga yung mga congressman, ha? Hindi, wag sana hindi lang gawin ito ni President Bongbong Marcos na kwan lang ito, ha? Fall guy, fall girl. Wag naman sana. Kasi gusto talaga natin makulong talaga mga kongresista at senator. Kagaya sa nangyari nung time ni former President Benigno Aquino na nakulong tatlong senator, pati former Senate President pa <laughs> na ngayon nandyan na sa Marcos administration. So yun lang po muna. Alam ko magla-lunch na kayo, magla-lunch na rin si VAD. Yun lang muna update natin dito sa maganda rito ginawa ni President Marcos. Siya mismo na pumunta at nag-inspect sa mga projects ni ditong kontra DDS contractor, ha, dyan sa Iloilo. Okay? So we will be giving you more updates on other issues of the day. So for now, sa mga nandito sa Pilipinas, happy lunch everyone. Enjoy your time with your family. And then see you sa mga abroad, good morning, good evening, and happy midnight viewing. So again, muchas gracias a todos and see you in my next vlog.